Isang masayang araw po. Ito yung ating mga biik na tinurukan at ibinalik kahapon sa kanilang mga ina dito pa rin po sa extension area ng second breeding pen. Yan po, may mga nadede pa. Yung si Puti, sarap pa ng tulog. So yan po yung ating bulugan naman na QB Crossberg. Yung pong batik, yung kapatid niya po na itim, ang nandun sa ating original area. At balikan lang po natin itong ating mga palakihin. Ito po yung ating mga pinakamatanda sa mga palakihin natin. Pero may mga kasamahan pa po ito, halos kasing edad nila, dyan lang sa tawid ng bakod. Karamihan po doon ay mga babae na na pagpipilian nga natin ng mga breeder. So yan po, marami na rin ang malalaki sa mga ito. At yung nasa likod po, yan yung ating unang iwinalay na 50 heads. Parang naging 51 po yan. May isang bansot nun na sabi ko isama na rin dyan kaysa sa nakikigulo po sa gatas ng mga inahin. Kaya check ko lang po kay Mariano, pero 51 po ang tanda kong naging final number nitong una nating iwinalay na 50 heads. At dito nga po sa ating second weaning growing, yung ating mga bagong walay, 62 heads po ang mga ito. At kahapon ng hapon ay binigyan po ng 5 timba. Ayan po ang pakainan, malinis na. Kaya nga po maaga ako sa farm ngayon para pagbilinan sila na agahan ng pakain. Tapos po mamayang hapon, delay naman ang bigay dahil po mainit. Para po kung magpamerienda man, mas maaga-aga pong maibigay yung pamerienda at mas makakain pa ang ating mga alaga. Kasi po ang napapansin ko, pag mainit na, halos ayaw na po nilang magpunta sa pakainan.
Eh, ang forecast po ng PAGASA hanggang kalagitnaan ng May ay may mas iinit pa ang panahon. Kaya po kailangan naming mas mag-adjust sa management ng ating mga alaga, kasama po itong ating mga kambing. Ang mga kambing po ay kinakapon ko na rin na try po kami, pati yung malalaki ng barako na kapunin. Kaya naman po kahit na walang emasculator, biyak na lang para pong sa baboy ang ginagawa kong style. Ha. Ito po ang kailangan kong i-check. Tumalon ang isa nating bulugan. Dapat po ang bulugan na ito ay nandito sa kabilang kulungan. May naglalandi po siguro sa mga inahin dito sa napangkal, sa mga itinawid namin. May naamoy siya kaya tumawid. Ito pong bulugan na ito ay Pampanga Native Cross QB. Ito naman po yung ating mga 16 na dumalaga. Nandito po sa hinati nating large breeding pen. At nakahanda na po ang large breeding pen, pati po yung kabilang side, yung mga silungan na lang ang aming gagawin. So dalawa na po yung nakausap kong vet na pareho nilang sinasabi na kung minsan ay sa init ng panahon o stress, kaya po nagkakaroon ng sour milk. Hindi naman daw po dahil nag-sour milk ay tuloy-tuloy na ang magiging epekto nun na kada anak ay sour milk siya. So, susubukan ko pong igawa ng mapapaligo ang maayos yung ating mga inahin dito sa Consolidated para po tignan natin kung yung mga kasunod na anak ay makaiwas po tayo ng sour milk. So yun po ang itatry ko. Kasi po noon may nag-sour milk din sa mga inahin.
Pero hindi po summer noon yun eh. Kaya hindi rin ako talagang sure kung tama yung kanilang recommendation na at or conclusion na yung init ang naging cause. So wala naman pong mawawala sa atin na igawa ng paliguan o paliguan na nga mismo yung iba nating inahin para po makaiwas sa sour milk. At least po ay magiging lesson learned yon kung magiging successful tayo na pag pinaliliguan nga po ang mga inahin or keeping them cooler ay makakapag-prevent ng ganung problema. Ayan po si Kalinga, naninimot pa ng tira kagabi. Ay kahapon po ng hapon ang huling naging bigay dyan. Kasi po si Kalinga, pero malalaki na kasi yung anak niya, hindi nagka-sour milk. Baka po yung mga later na umanak lang, na habang buntis sila at saka nag-init ng husto, ang naging prone sa sour milk. Ayan po. Kaya hindi ko pa pinakakawalan itong ating dumalaga dito. Unang-una po para madali ang pagpapamate pa sa kanya kay Mario kung sakaling hindi pa siya buntis. Ang pangalawa po ay yan. Baka po mag-away pag nagpagtapat. Ang lalim na po ng kanilang hinukay para magsabong. Ito po kasing ating mga inahin dito ay matatanda. Karamihan po ay matapang. Kahit na malaki po itong ating dumalaga, mahaba na po ang ngipin ng mga matatandang inahin. Palalagyan ko po ng dagdag na poste itong ating pangharang. So, dito naman po sa unahan, yung ating mga breeder sa Sampaloc Pen ay naipakita ko nga po kahapon na malinis na sa biik ang kanilang kulungan at malapit na pong may mga anak dyan kasi po November, December umanak yung mga alaga natin dito. Kaya May, June ay inaasahan ko na po na may aanak uli. Si third pa rin po ang ating i-maintain na bulugan dito sa area ng Sampaloc Pen.
Yan po ang ating mga alaga naman dito sa Sampaloc Pen. Yan po, sumasampa sa painuman para kahit na yung belly lang ay malamigan. So gagawa po ako ng pamamaraan para mapaliguan natin ang ating mga alaga. <clears throat> Ito po ang ating mga winalay kahapon, kasama ang mas malalaki ng mga biik dito naman po sa original area natin ng alagaan. Nakakapagpakain na sila dito. Yung pong mga yon ang galing sa consolidated pen. May marka po na puti, mga anak ni Mario. At yung mga iwinalay natin galing sa kabila, malalaki na po. Nahirap na i-distinguish dito sa kanilang mga kasamahan. May mga 20 to 25 kilos po yung iba nating huling iwinalay, gawa ng nalimutan kong bakunahan nung nakaraan. Ako po kasi ay late kung magwalay. Hanggang magpapadede po yung inahin, hinahayaan ko silang kasama ng inahin. At kuminsan po, kahit na ayaw nang magpadede ng inahin, iiwanan ko pa sila sa kulungan para po sabay-sabay yung aming pagbabakuna. So yan po, bakbakan sa kainan. So yan po ang ating update ngayong araw dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.